Narito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Sabado, Hulyo 20. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, gagaan ang mga pangyayari sa iyong buhay. Kakaiba sa nagdaan na kung saan mahirap sa iba ay sadyang napakagaan para sa iyo. Kaya naman umasa ka na magiging madali lang din ang lahat para sa iyo sa susunod na mga araw. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 9, 20, 24, 28, 30 at ang 33. Para naman sa may mga zodiac sign na Taurus, para po sa Taurus, iaangat ka ngayon ng iyong kapalaran kung saan ay mamamangha ka at ang mga naiinggit sa iyo dahil hindi nila inaakala na habang sinisira ka nila, mas lalong gumaganda ang iyong buhay. Ang iyong mas palad na kulay ay ang beige at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 5, 19, 22, 24, 29 at ang 35. Para naman sa Gemini, ikaw ang mamumuno sa mga nasa paligid mo. Dahil ikaw lang ang natatagpuang may kakayahang dalhin sila kung saan may matitikman silang sarap at kagaanan, lalong-lalo na sa kasaganahan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero ay ang 11, 18, 25, 30, 35 at ang 36. Para naman sa Cancer, hindi lamang basta-basta lumalago ang mga halaman. Lumalawak din ang kanilang nasasakupan. Matutulad ka sa kanila, lalago na rin ang iyong kabuhayan. Ito ang mensahe ng kapalaran mo. Ang iyong maswerteng kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 9, 15, 29, 32, 39 at ang 40. Para naman sa may mga zodiac sign na Leo, ito ang araw na kahit hindi ka humiling ay ipagkakaloob sa iyo ng langit ang swerteng nais mong matikman at nais din matikman ng iba. Ang lahat ng ito ay dapat mong angkinin at huwag ipamigay. Ito ang itanim mo sa iyong isipan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 12, 19, 21, 31, 38 at ang 41.
Para naman sa may mga zodiac sign na Virgo, sumbagan mo or sunggaban mo ang mga oportunidad na nagpapaangat sa buhay mo. Ilagay ang mga ito bilang kasagutan sa hinihingi at hinihintay mong senyales mula sa langit. Ang iyong mapalad na kulay ay ang peach at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 4, 11, 13, 27, 39 at ang 40. Para naman sa Libra, ito ang araw na may pinapagawa sa iyo ang nasa itaas. Inuutosan ka nito na mahalin ang mga taong nagpapahalaga sa iyo at tanggalin sa buhay mo ang mga taong ayaw naman sa iyo. I-let go mo ang dapat na i-let go. Upang higit kang uunlad at mas maging maligaya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 3, 18, 22, 25, 27 at ang 34. Para naman sa Scorpio, mabilis na mapapasaiyo ang anumang gustuhin mo, pero sa kondisyon na hindi ka mag-alinlangan sa iyong kakayahan. Magtiwala ka sa iyong sarili. Ito ang payo para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang burgundy at ang iyong maswerteng numero ay ang 17, 20, 26, 36, 38 at ang 42. Para naman sa Sagittarius, sisigla at mabubuhay ka dahil sa ambisyon mo. Mali ang iniisip mong simpleng buhay lamang. Hindi yan ang nakalaan sa iyo. Abutin mo ang mas mataas na pangarap at tiyak na ibibigay ito sa iyo ng nasa itaas. Ang iyong mapalad na kulay ay ang white at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 2, ang 11, 14, 22, 33 at ang 41. Para naman sa Capricorn, huwag mo nang hintayin ang matagal nang dumating. Yakapin mo ang dumating at nasa iyong harapan na. Ito ang kasagutan sa iyong pagkainip. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero ay ang 9, ang 10, 15, 19, 20 at ang 23. Para naman sa Aquarius, ipakita mo sa langit na seryoso ka ngayon. Huwag mo nang ulitin ang nakaraan na kunwari ay seryoso ka pero ang totoo ay mababaw lang ang pagkagusto mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang
10, 18, 21,
Ito at ang 30. Para naman sa may zodiac sign Pisces. Pisces, makikibahagi ka sa maswerteng hilig ng langit para maging malaki at marami ang mapamangha sa iyo. Ipamigay mo ang mga nasa iyong higit na sa iba't ibang aspeto. Ang iyong mapalad na kulay ay purple at ang iyong maswerteng numero ay ang 6, 14, 16, 29, 29 at ang 42. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Sabado, Hulyo 20. Pasensya na ho kayo, hindi ko po alam kung ano yung biglang nag-ingay sa cellphone ko.